Maaga pala ako nagising ngayon para gawin na yung trending na piliin mo ang Pilipinas.
Ang dami
Dami na din kasi na nagre-request na sumali na daw ako sa challenge. Di pala madami, isa lang yata.
ay hindi
At eto nga si ate. Sobrang inaantok pa nga ako.
kaso
Kaso nga lang kailangan ko nang bumangon kasi ilang oras na lang magsisimula na kami.
kumuha
Kumuha na din pala kami ng costume kahapon. Kaya itong video nga na to kahapon pa to.
kaya kailangan
Kailangan din namin kasing asikasuhin ngayon para kinabukasan magsushoot na lang din.
yung dito
Una nga namin pinuntahan. Ito na din sa designer ko na gumagawa ng damit.
marami
Marami nga siya magkakaiba ng barong. Kaya marami rin kami pagpipilian.
kaka kasi guys
Kakaiba nga to mga guys. First time ko lang din makakasuot ng gantong klaseng damit. Ang ganda nga ng damit.
para yung bang
Bang pang sinaunang panahon. Pang mayaman na sumasakay ng kalesa.
Chot.
Ang ganda rin nitong pangalawang barong. Kasi yung ibang simbolo nga ng Pilipinas, nakapinta siya sa mismong damit.
Kasi kaya kapag
Pag suot mo nga tong barong, malalaman mo talagang Pilipinas.
at eto na
Ito naman siya sa harapan, kung saan nga nandito yung bandila ng Pilipinas.
ang dami sabi ko
Nga nang pinahiram sa amin na damit ni Sir Rob. Naman sa kanya, baka maging full movie na yung gagawin ko.
Chot.
Pero sobrang supportive niyan mga guys. Kasi sabi pa niya sa amin bago umalis, good luck daw.
Kasi ay kaya magtitiktok
Para talagang lalaban. TikTok lang din naman. Pagkatapos nga namin makakuha ng mga barong, sunod naman namin na pupuntahan yung mga gumagawa ng costume pala sa Pampanga.
yung sunod dito
Marami din talaga silang talento, lalo na sa paggagawa nga ng mga costume.
to
Kaya sa paghahanap nga mga guys, di na din talaga ako nahirapan.
kaya di
Nakita ko nga tong kalabaw.
kaso
So nga lang parang mas mabigat pa yata sa akin to. Kaya pipili muna tayo dito mga guys.
kaya dito ko at dito yung yung umiilaw yung ba dito yung bang sinasabi
Dito pala ako pinapunta ng handler kasi dito daw maraming costume. Dito nga kay Kuya Darwin. Gusto ko palang costume mga guys. Umiilaw ba? Magmumukha kang parol. Dito din kasi yan sa San Fernando, Pampanga. Sabi nilang Christmas capital of the Philippines. Kaya gusto ko din talaga maging costume yung parol.
at buti
Na nga lang din talaga mga guys, available din siya ngayon.
at lalo
At ang ganda rin niya tignan, lalo na kapag umiilaw na siya. Halos kasing sukat ko naman din yung unang gumamit.
kaya nag meron
Kasya rin talaga yung costume. Pa nga daw tong malaking backdrop sa likod na magmumukha talagang parol.
kaso
Kaso nga lang sobrang laki nun, baka di ko na kayang buhatin. Eto na nga pala yung itsura ng costume kapag umiilaw siya.
kaya kung pwede Chot
Wala pa kayong Christmas tree, pwede nyo na rin ako marenta ngayon. Dalawa pala yung hiniram kong costume para may pagpipilian din mamaya yung videographer.
para mas marami pero kasi
Marami kasi mga guys, mas maganda. Pero hindi ko na hiniram yung pangapambaba. Feeling ko hindi rin siya masyado makikita sa video.
at para kasi sobrang kaya pagkatapos
Para mabawasan lang din yung dala namin. Sa totoo lang, sikip na din talaga sa loob. Tapos nga makahiram ng mga costume mga guys, paalam na din ako kay Kuya Darwin.
nagpaalam at eto dala-dala bawat nagtat sila at
Mga kinabukasan na to. Dala lang namin yung mga costume. Makasulubong nga sa amin. Tanong ko saan kami pupunta. Sabi ko naman magti-TikTok lang ako. Ayun, di sila naniniwala sa akin. Simula nga nang gumawa ako ng TikTok, ay masasabi ko na pinaka ma-effort kong ginawa.
eto kasi di rin
Kasi sa totoo lang, talaga ganito yung content na ginagawa ko.
nagta yun nga lang
Transition naman ako ng paonti. ten seconds lang yata yun. Pero eto, sobrang tagal niya. Tapos sobrang hirap pa.
kaya mapapalaban at di kailangan
Mapapalaban ka talaga sa wala sa oras. Di lang yun mga guys. Kailangan mo rin talaga ng team na tutulong sa'yo para magawa yung video.
si Kuya at si Kuya
Kuya Justin pala yung mag-aayos sa akin mamaya. Jobert at saka si Ivan yung kukuha ng video.
ay kung
Kung kami lang dalawa talaga ng ate ko yung gagawa dito.
baka kahit
Kahit magtatumbling-tumbling na kami ng limang araw, di pa rin kami natatapos.
Chot
Kaya habang sineset up nga yung camera tsaka lightning, inuumpisa na din platadahan yung mukha ko.
you know
At dito nga sa upuan na to, dito na din talaga ako magtatagal uupo.
To.
Kasi kapag nag-start na yung video, hindi ka na din talagang pwedeng umalis dyan.
Po. Yo.
At kapag nagalaw ka ng ibang pwesto, mawawala na yung tinatawag nilang transaction.
To.
Ay, transition pala.
Yun.
Dito na din pala nila ako sa upuan binibihisan kasi bawal din talaga ako umalis.
Kasi.
At nag-shoot na din pala kami ng magkakaibang anggulo para daw sa editing kapag may maling nagawa. Marami pa din naman choices na pagpipilian.
Para.
Kaya din pala naging close up lahat yung mga nasa video.
Kaya.
Kasi yung pambaba ko pantalon na siya akma sa sinusuot ko.
Kasi. Di siya.
Di ko na din kasi kinuha sa designer yung mga pantalon.
Akala.
Akala ko kasi half body lang siya. Kaya dito nga sa vlog mga guys, na nga lang din siguro makikita yung ganda at saka kabuuan ng costume.
Dito nyo
Nga lang half body lang.
yun nga lang.
Para ba nag-online class? Chot! Umalis na din pala ako dun sa upuan.
Kasi.
Kasi kabilang lugar na din kami mag-shoot. Dun sa upuan nga na yun.
At shoot. At dito
Tapos na yung mga transaction. Dito na talaga susuotin yung mga costume.
at saka
Ay mga barong Tagalog. Pagkatapos nga namin makapag-shoot sa loob, dito naman kami sa labas.
dito at dito yung drone para
Dito nga sa labas, yung gagamitin namin camera. Mas magpaganda pa yung video. Ginandahan ko na yung video mga guys. Kasi baka may mag-comment na may natalo na.
guys
Chot! Inabot na din pala kami ng hapon sa pag-shoot.
at hindi but
Di pa rin kami natatapos. Buti na nga lang din nakasang-ayon yung araw sa amin ngayon. Kasi sakto lang din yung init.
kasi kaya
Kaya mapapasabi ka na lang din talagang mahal ko ang Pilipinas. Ilang minuto na ako nagtatakbo-takbo dito. Sabi ko naman kay Kuya Jobert, baka mapunta na ako sa bundok, di pa rin ito natatapos.
to
Na-upload na din pala sa TikTok yung ginawa namin kahapon. Kaya kung di mo pa napanood, panoorin mo na. Tapos na nga kami.
so alas at
Sobrang saya din talaga namin. Alas otso nga ako umalis ng bahay. Halos mag-aalas singko na rin kami matapos. Kaya yung isang TikTok nga na in-upload namin, yung masasabi kong pinakapagod ko na nagawa.
yun at eto rin yata at
Ilang pagod mga guys. Yata yung pinakamagastos na content. Hindi yung chawot mga guys. Pero sobrang worth it naman.
kasi
Nagustuhan niyo yung mga concept na nagawa namin. May mga iba pa nga kaming costume na hindi nasuot.
kasi et nga
Sa sobrang dami na rin itong isang costume nakatago yata to kanina kaya hindi ko rin siya nasuot. Kaya pagkatapos nga namin makapagligpit, edit na din si Kuya Jobert.
nag kasi
Sabi ko sa kanya, nagpost ako sa Facebook na five P M nga yung deadline ng assignment ko.
book
At yung iba nga sa nagko-comment, ayaw daw nila yung late na mag-submit.
ayaw kaya
Kaya finish or not finish, pass your assignment daw.
chot nagbihis
Pagkatapos nga makapag-edit, isa din ako para makahanap na rin kami ng makakain.
ngayon kahit
Lang di kasi ako nakaramdam ng gutom. Kaninang umaga pa akong hindi kumakain. Ewan ko ba, buong araw din na shoot namin, hindi rin ako nagutom.
sa ganito
Ito daw yata talaga kapag meron kang assignment. Chot! Pagkatapos ko nga makapagbihis, tumulong na rin ako magligpit kasi tapos na din yung pagiging artista ko dito.
tumulong
Eto pala nililigpit namin.
et
Ito yung ginamit naming ilaw kanina.
yan pag
Yung si Ivan. Huwag daw kayo malito kung sino si Chawat sa aming dalawa.
basta
Basta daw nag-ayos ng ilaw. Pagkatapos nga namin makapagligpit, tinanggal ko na nga din yung nilagay na makeup sa mukha ko.
para kapag para para
Para mas presko din sa pakiramdam. Pag din kasi meron kang ayos sa mukha, parang yung mukha mo may bit-bit din. Para bang may bit-bit na bakal. Chot! Pagkatapos nga namin makapag-ayos sa loob, basta din kami para makakain na.
lumabas ang
Ang ganda rin pala dito sa tinuluyan namin.
so
Sobrang presko at sobrang gaan lang din sa pakiramdam.
kaya kung so
Nature lover ka din, sobrang magugustuhan mo din talaga dito.
yun
Nga lang medyo matataas yung aakyatin mong lugar.
kaya baka mahirap lalo
Kung wala ka sa sarili mo, mahulog ka din sa baba. Hirap na ngayon, lalo na wala rin talagang sasalo sa'yo. Chot! Sa Pampanga lang din pala tong lugar na to. Dito sa may Alteza Cabin, sa may Magalang, Pampanga.
sa Ay yung isa
Kapag sinabi nga Pampanga, talaga sa mga pinagmamalaki namin yung mga pagkain. Lalo na yung sisig. Kapag nakakain ka ng sisig dito, baka makalimutan mo na yung pangalan mo sa sobrang sarap.
ay kapag baka
Maging baby na yung tawag mo sa akin, hindi na chawot.
at maging
Pero hindi sa pambobola mga guys.
masarap.
Sarap talaga magluto yung mga Kapampangan.
Kaya pagkatapos dumiretso
Pagkatapos nga namin makakain, ulit kami sa tinutuluyan namin para makuha na yung mga costume at yung iba pa namin mga gamit.
at nasa
Sa baba na din kasi magsusundo sa amin.
kaya
Kaya kailangan na din talaga namin umuwi.
at ihatid kasi
Hatid na rin yung mga costume. Kasi sa pagkakaalam ko may gagamit pa nito.
at saka
Tsaka gabi ko siya pinaalam na ihahatid. Kaya kailangan ngayong gabi ko rin talaga siya mabalik.
sobrang buti na
Sobrang dilim na nga dito sa baba. Nga lang din talaga may charge pa yung mga cellphone namin. Kung hindi, baka magkapalit-palit na yung mga mukha namin dito. Charot! Gusto ko lang din pala i-shout out team din ni Kuya Jobert.
yung kasi kaya
Kasi natapos na din yung assignment ko. Kaya salamat ulit mga kaibigan. Sabi ko nga sa kanila, baka magkita ulit kami kapag meron ulit assignment si TikTok.
baka
Pero sobrang bait din nila mga guys.
kaya
Sobrang ganda rin ng kinalabasan na ginawa namin.
kaya nagsimula eh
Paalam na din ako sa kanila. Pala pagsakay namin dito mga guys. Ate ko wala nang tigil sa panonood.
ay
Kaming dalawa pala wala nang tigil sa panonood.
ang di rin
Ganda din kasi ng resulta. Namin na-expect na magiging ganun siya kaganda.
pagdating yung hiniraman di ko
Nga namin sa bahay ni Kuya Darwin, hiniram ko ng costume, di ko siya naabutan kasi wala rin siya sa bahay.
kaya sabi lagay
Sabi niya sa akin, ko na lang din daw siya sa tapat ng gate nila.
kaya nag kasi
Pagkatapos nga mahatid, paalam na din ako kina Aryo. Sila na daw bahala magpark sa sasakyan.
at etong
Dala naming barong. Baka bukas ko na lang din siya ihahatid.
kasi halos
Sarado na rin yung shop ni Sir Rob. Mag-aalas diyes na din kasi ito ng gabi. Kung mapapansin niyo, wala na talagang katao-tao sa daan.
kaya kaya itong para kaya balik ay napanood ang ganda na
Isang araw nga na ginawa namin. Para lang din talaga to sa TikTok. Bukas mga guys, na din ulit tayo sa pagbablog. Si Mama, niya na daw yung ginawa namin TikTok. Ganda nga daw ng resulta. Kailang beses nga daw siya nanood.
sobrang
Sobrang pagod nitong araw na to mga guys.
ayun lang.
Bye-bye!